Ayun po, mapagpalang araw mga kasawlo. Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? For today's video ay, yun nga, masama pa din po yung pakiramdam natin. Kaya bibili po tayo ng mga iluluto po natin na favorite po natin iluto. Uh, yung ano po, kimchi jjigae po. Ayun, parang Korean dish po siya. Favorite po namin yun kapag may masama yung pakiramdam or tag-ulan, ganun. Lagi po niluluto ni Sabi yun. Tapos ngayon, isasama po natin si Rai Rai kasi isa po siya sa mga may sakit din kasi uh, ano din po siya, namana po niya yung pagka-acidic po natin. Yung tatay ko acidic, ako acidic, si si Rai Rai din acidic din. Kaya lagi siyang nadudu... <laughs> Ay, katas. <coughs> Ang hirap tumawa, kasawlo. Sobrang hirap po talagang uubuhin ngayon. Kakatapos lang po maligo ni Sam. Yung nga, bibili po tayo sa may tapat ng sa may palengke. Tapos sama natin si Rai Rai para mahanginan din. Para kami tatlo mahanginan po. Kami tatlo ni Sab. Bili lang po tayo.
Long hair is real.
Ala na ba? So, ayun, si ate po yun ang hihiwa po, no? <clears throat> Medyo nakikitaan po natin siya ng ano sa pagluluto na gusto daw po niya. Si Rai Rai naman ang gusto daw po niya ay maglaba at manghugas ng pinggan. <laughs> Ayaw daw niya na magluto. Ewan ko lang baka dahil bata ba. Ano, kakaayos lang. Dahil sa napabayaan nga po yung, ay ano, dahil sa nagkasakit nga po tayo, medyo napabayaan po yung kusina natin. Gagawa daw po ng cucumber salad si Sao. Paano pa kahiwa ka nitang kain?
Wala mo, may kaya.
Antay-antay ko po si Sao doon, akala ko doon siya manghihiwa. Natapos na pala siya. Halos nahiwa na lahat.
Alam naman, pag ako yung kumilos.
Kailangan lang natin.
Mm, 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 taba.
Patapos na pala to. Hintay pa ako ng hintay doon. Expect ko doon ka manghiwa doon sa may mes, isang mesa. Kasi nga, yung, dahil nga sensitive po yung pang-amoy, ayaw po namin yung amoy dito sa kusina. Amoy kalawang, parang ganun. Tapos naulan-ulan pa. Ang lasa niya, sana. Kaya po, no, naglalagay po tayo ng pampalasa sa mga kinakain natin. Dahil nga po sa iniiwasan po natin na matrigger yung mga healthy living po natin ng mga manonood. Hindi na po tayo, hindi na po natin siya pinapakita na naglalagay po tayo ng artificial na pampalasa.
Kasi natitrigger po yung ano nila, yung something na ganun. Pag nakikita ko po itong mga naka-mince na, mince ba tawag dito? Gustong gusto ko magluto. Tapa ko na.
Yeah.
Oh. You know, you know, umuusok-usok pa yan, oh. Grabe, sarap po nito, oh. So yan, pinabili po natin ng maling si Rai Rai. Ito daw po yung gusto niya. Pinabilhan po natin siya ng maling. <coughs> Buksan ko lang. Ayun po si Rai. Solo po niya yung maling. Pero syempre, i-rep po natin yung iba. Gusto po namin po pala yung hindi luto na maling. Kain po tayo.
Korean food. Konting push ka lang.
Dad po tayo.
Pag-share ka ako. Ay, siya. Ay, kang tatay pala yun. Pa-share po. Wow! Kung di lang pala tayo sasakit, dililiit yung mukha natin. <coughs> Excuse me. <coughs> Kain po tayo mga kasawlo.
Ba, may wala na tayong kain.
Na ano? Tofu?
Hmm.
Mangkok ba yan?
Mangkok. Kain po tayo. Tagal ko na gustong magsamji.
Sana makahabol.
Diyan diyan natin yung chili na.
Ate Cass, on the way, ano. Sana makahabol.
Ah! Akala na tayo din ng kimchi! Kanya pala tayo. Kaya palog yan kasi tabig yung rep.
Oh. Sabi ko parang may kulang.
Oh, at least madami yung kimchi. <laughs> Ay, kumbaga kaya kanyan, ah, uh, soybean stew.
Eh, may pwedeng iluto pa sa bayo.
<laughs> Pwede na yan, masarap na yan. Ah, pala parang may kulang sabi namin, manibat kanina. Nasaan yung vlogging cam mo, sabihin natin. Ba't kasi pinasok sa ref? Ano ba pala? <laughs> Tsaka ano pa po ako, wala pa po ako sa wish yung magluto, ganon. Guma gumagalgal pa po yung katawan ko. Konting kibot lang. Tignan nyo, oh, nanginginig po ako.
Makikita ang face.
Kinakausap mo po, wala pa po sa sarili.
Wala pa ako sa sarili.
Masarap naman pero alam mo yung hinahanap ko yung lasa. Kaya sabi ko sa'yo, bakit hindi siya maanghang? Sabi ko.
<laughs> Sarap.
Ito yung face mo.
Ano niya, oh?
Ay, dala mo sa'yo.
Ay. Sabi ko lang gusto mag-samji. Kita ba yung ano natin, yung pork?
Na?
Kita ba yung dito, yung pork mo?
Mm-mm.
Uy. Pagpasensya niyo na po yung singot na singot.
Mm-mm. Mm. Mm. Happy five hundred viewers. Sa mga nagtatanong po pala ng mga lutong ulam natin. Ang daming nagme-message sa akin. Nagpapalakas pa po ako. Auntie, yan, yan lang po yung niluto ko. Nangangalgal po yung katawan ko. Ano yung nangangalgal?
Oh.
Nanginginig po yung katawan ko.
Nanginginig. Kung alam niyo lang po, sa totoo lang, excited na excited na po kaming mamalengke, magluto.
Hmm. Excited po kami sa ginagawa sa atin ni Carmen.
Actually, nag-away nga po kami nung nakaraan ni Sawi. As in, dahil sa gusto nga na po na magtrabaho, pinipilit. Ayun, medyo nag-away po kami.
Hmm. Weird talaga ni ano yun.
Hmm.
Satan.
Kasi yung pinipilit po namin kahit may sakit na kami. So yun, hindi kami nagkasundo.
Ay.
Naka-roll pala yung camera, nag-aaway kami. <laughs>
Nakaroll po. Nag-aaway kami, at hindi nag-aaway ng ano.
Nagdadal, nagtataltalan.
Nagtataltalan lang. Alam mo yung uh, normal na nagtataltalan ng mag-asawa, gano'n. Yung may point siya, may point ako, gano'n.
Hmm. Basta laging parehong mali.
Gano'n naman. Mm.
Hindi pwedeng parehong tama.
Mm.
Grabe, pinagpapawisan ako sarap.
Sarap. Kas mamangan ka makanina, be. Kenny, be. Kas, kas. On the way na, on the way.
Tayo pagkakachula ka rin, eh.
Naman ng adjust, adjust. Sabi ko.
Hmm. Ito yung tinitira ko kanina eh.
Ano nga?
Kaldas.
Kenny, be. Kenny, mga kayo. Kenny.
Seryoso lapin, bala sa mga sa Basilio.
<laughs> Kenny. Eh, dabang kayo.
Kararatan ko pare.
Kenny, kuha kayo platito kinchaw, oh.
Ano kanyaman?
Eh, da kasi ka sumangalgal ko laman.
Siklat ko.
Hmm.
Ako
Mangala kayo, yan, abangan di pa.
Sige, sige, sige.
Kabisi mo mamangan eh.
Ito Han.
Ako sa paluban nila mama ko kining kaya meron.
Nakuha na pala ng video po ito, mga bisita po natin.
Nakiki, ano sila, nakikisupsup. <laughs>
Uh, sa buntis pa.
Balam naman Tito Ryan, be.
Hindi na ako bisa mag na ako.
Hmm, basta pa-check kita miyabe ng pamamangan.
Alam bawal, ah, bawal.
Hmm.
No.
Ah.
Belum pintu ya, mu. Ano naman ya ba?
Paano? Hindi, ano yung kutsara ini dito?
Kutsara na. Ano kutsara? Na, ano, pangwada kutsara mo?
Ano yung alam yung kutsara ini?
Wala. Ito, ito, kutsara mo.
Ito, kutsara mo lang! Tapos ang kami kin puro ko rin Para mo matutroma kapag takman niya yung kanina.
Babalik na ako.
Pero yung kimchi ito sa, ay, ito sa gabi.
Ano talaga ba?
Yan po, no, medyo mahaba po yung usapan natin. Haba po ng live natin. Dito na po natin tatapusin ang ating video na to. Hanggang sa susunod po na video.
Dami naming napagkwentuhan. Pati mga kuto-kuto. <laughs>
<laughs> Yan. Tulog na din po si Rai Rai. Ingat po ang lahat. Hanggang sa muli.
God bless us all po.
God bless us all po.
Bye!